Ang pinakamahalagang utos ng Diyos na hindi nasunod natin, ito ang unang pinakamahalagang utos. Basahin natin ang Matthew chapter twenty-two verses thirty-seven to thirty-eight. Sumagot si Jesus, "Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip." Ito ang pinakamahalagang utos. Amen. Ito ang unang pinakamahalagang utos at sinasabi dito na ibigin natin ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong pag-iisip. Bago ang anumang bagay ay ang Diyos ang mauna sa ating mga buhay at hindi ang ating mga sarili. Ito naman ang ikalawang pinakamahalagang utos ng Diyos, Matthew chapter twenty-two verses thirty-nine. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Amen. Ito ang ikalawang pinakamahalagang utos at sinasabi dito na ibigin natin ang ating kapwa, tulad ng pag-ibig natin sa ating mga sarili. Ngunit nakakalungkot na ito ay hindi nasunod dahil kung titignan po natin ngayon marami po sa atin mahal lamang ang sarili, sariling pamilya at wala nang pakialam sa kapwa. Nawa through this verse ay makita po natin ang nais ng Diyos na tayo ay nabuhay hindi lamang sa ating mga sarili. Kaya naman kung ating malalaman ang salita at kalooban ng Diyos ay atin itong masusunod. Kaya naman upang atin itong malaman, sama-sama po nating pag-aralan ang salita ng Diyos. If you are interested, please comment "I'm interested." For update, please follow, like, comment and share. Thank you.